Yo, what's up guys? Ayan, pabidyohan mo. Ah, videohan mo ko. Yo, what's up guys? So mag-harvest kami ngayon, mama. Yan. Yan guys. Mag-harvest kami ngayon ng uh, ito, ah, tawag nito, labong. So, ah, yan lang. Papatong ko lang rin katol. So guys, o tingin ka sa video. Kung nakita. Ito.
Mm.
Hello. Ito mo na. Pakita mo ako.
Oh.
Hello guys. So, mag-harvest tayo ngayon ng labong. Yan. So, ito yung una nating harvestin. So, ito yun. Ah. Yun guys, oh, taba. So, isa. Alright.
Ari.
So, meron pa dito sa isang araw na to.
Ari dini.
Ari, sa isang araw na yun, ay maliit pa.
Dala na dini.
Alright. Yan guys. So, itong tatlo or apat ba? Pwede na to. Doon ka punta. Yan.
Ano ko, kita naman eh. Oh, dini.
So, ito. Pwede na ba to?
Oo.
Kahit ito, tatlo lang. Pwede na to, tatlo.
Mm. Ang bagal-bagal.
Yun. Guys, nakadalawa na tayong labong.
Mm.
Ito, sa isang araw na to guys. Oh.
Oo, kari kari dini.
Palaki lang yun mga ito. Ito guys, oh.
Mm.
Isa. Pwede na itong tatlo.
Hindi kayo makita.
Hindi, okay lang. Sayang. Yan guys, oh.
Mm.
Alright.
Sayang. Apa isa?
So, plastic.
Apa isa?
Ha?
No.
Ayun, pwede, pwede. Ito. Sayang isa, tama. So, ah. Yan guys, oh.
Ayan, oh, tama. Oo.
So, apat.
Oh, tama na. Kana siya.
Teka lang. Ah, yan lang. Yan guys. Alright. So, meron na tayong, ay na. Ah, dami dapaw.
Mm.
Uy. Plastic.
Mm.
Plastic na natin. So, sa taas na natin ito linisan guys. At ah, ah.
Mm.
Right. So sa isang araw natin balikan guys yung iba. Ito, ito.
Mm. Mm.
Yan, meron pa dito oh.
Mm, dami pa. Wala na.
So palalaki-laki muna natin. Meron pa dun sa kabila. Sa kabila nga malaki na siguro. Alright, thank you. Oh. Ah. Doon natin sa guys sa taas linisan. Dandan. Alright, so meron pa tayo dong mga for harvesting. Yan to. Wag muna at maliit pa. Alright, so are. Yan oh. Uh, meron pa oh. Sa isang araw na. Tsaka yung pa guys oh. Ayun. Ayan. Yan, sa isang araw na rin yan. So, yun ang kagandahan dito. Gagalaan tayo sa, makapunta na tayo sa mga bukid-bukid. Gagawin natin, meron tayong gulayin. Alright. So, sardinas lang kapartner niyan. Ayos na yan. Oh. Kahit may sardinas. Malasa na. Gataan ha, may sardinas. Oh. Sheesh.
Hmm.
Alright.
Hingal talaga.
Hingal. So, akin na rin yung linisan para hindi na tayo problema.
Doon na. Sa Maligi. Ingat ko.
Yun lang, ang problema lang dyan guys, maraming dapaw. Ano dapaw? Anong tawag dapaw dito sa Tagalog?
Iwan. Tinik.
Weh! Tinik. Tinik daw. Dapaw. Ano kaya sa Tagalog ang dapaw?
Iwan.
Ayan.
Kayo man ang una, kayo ang marunong.
Alright. So dito na. Dito na ma.
Ari, ari.
Dito, ay. Dito mo dito ko na kunin oh. Dito na kunin. Tong tong. Ayan guys. Ah, nang uh, linisan na rin para hawak, videoan mo ko. So, ah, buka, ikon ko muna. Para lagay natin sa plastic. Malinis na guys. Ayan. So, yan.
Linisan na natin para...
Ay, naku, wala na. Nawala.
Ha?
Nawala siya.
Hindi, tuloy yan.
Oh. Ah.
Tuloy. So,
Wala na. Putol.
sayang. So, ang lambot guys, oh.
Ayun na. Mm. Mm.
So, yan guys, oh. Okay na yan, malambot na yan. So, nakaisa na tayo guys.
Yung plastic.
Isa. Isa naman. Eh. Naku, nakalimutan natin yung katol.
Nako.
Huwag na ito masilap dito.
Ah, hindi ikaw. Oh.
Mamaya, balikan natin yung katol.
Ikaw rin balik. Ako.
Naiwala yung katol doon nakapatong sa kawayan. Hmm. Dulas. Oh, pagod na. Pagod na ang kamay. Magasa naman ito lang guys.
Mm-mm. Mahugasan naman na.
Malambot din yan. Okay. two zero. Sabagay, umulan naman, basa naman yun.
Mm.
Hindi man ito makasumit, makakuan.
Dili.
Para manigurado na lang. Baka.
Ah. So matrabaho guys yung uh, Makati. So sa ibang bansa, di ko tulad sa ibang bansa. Napapanood mo sa ibang bansa yung mga ganito nila. Kuan. Hindi siya tawag nito.
Kain ba ng mga tao dito doon?
Ha? Wala yung kuan, ilakad dapaw. Sa ibang bansa.
Labay, ano walang dapaw?
Oo.
Hmm.
Wala yung kanila.
Nako.
Malinis. Maganda. Iyon. So last na to. Uh, ngalay na ang kamay ko. Ah. Ngalay na.
Oh, grabe.
Grabe. Talaga. Yo.
Yan.
Dala. <laughs> Ang cute.
Dala pa.
Ayos na yan. Tingin ka din sa camera. Baka hindi nakatutok sa akin.
Ah, tutok.
<laughs> Natutok.
Kana pa.
Alright.
Bisag sa paglagay, katutok.
Tutok four oras.
Oh. Oh.
Okay.
Yun, kuha sa tong kuan.
Yung, wag na yan.
Ay, huwag na yun.
Woo! Ah, yun lang. Thank you for watching. And more power. God bless you guys uh, all over the world. Right.